Pag-iingat sa high blood, mga pagkain at gawi na dapat iwasan para iwas stroke at sakit sa puso. Ito ang kwento ni Mang Ernesto, animnapu't walong taong gulang, dating karpintero mula sa Bulacan. Matipid, masipag, pero matigas ang ulo. Araw-araw, almusal niya ang tuyo, kape at tinapay. Sa tanghalian, adobo o menudo. Sa hapunan, sinigang na may patis. Para sa kanya, normal lang ito, kinain ko naman yan buong buhay ko. Pero isang umaga, bigla siyang nahilo, nanigas ang kamay, at halos hindi na makapagsalita. Ang sabi ng doktor, stroke. Sanhi ng altapresyon, mataas ang presyon ng dugo na matagal na niyang hindi pinansin. Kaya kung ikaw o mahal mo sa buhay ay may high blood, pakinggan mong mabuti ang video na ito. Pag-uusapan natin ang mga pagkain at gawi na dapat mong iwasan at ang mga simpleng hakbang para makaiwas sa stroke o atake sa puso. Ano ang altapresyon? Ang altapresyon or high blood pressure ay parang tahimik na kaaway. Wala kang mararamdaman sa umpisa, pero unti-unti nitong sinisira ang mga ugat. Normal ang presyon kapag one hundred twenty over eighty, pero kung lumampas one hundred forty over ninety, delikado na ito. Kapag laging mataas ang presyon, napapagod ang puso, at kapag napagod, bibigay din ito. Kaya hindi totoo na okay lang, sanay na ako. Dahil ang katawan may hangganan. Kahit malakas ka pa, kung hindi mo binabantayan ang presyon mo, baka isang araw, bigla ka na lang bumagsak, gaya ni Mang Ernesto. Mga pagkain na dapat iwasan. Nang gumaling si Mang Ernesto, tinanong siya ng doktor, "Gusto mo bang bumalik sa dati? Kung ayaw mo, may mga pagkain kang kailangang iwasan. Ito ang mga bawal o dapat bawasan kung may altapresyon ka. Number one. Maalat na pagkain.
Lahat ng sobra sa asin, tuyo, daing, bagoong, patis, at instant noodles ay kalaban ng presyon. Ang asin ay nagdudulot ng water retention na nagpapataas ng pressure ng dugo. Kaya kung mahilig ka sa maalat, unti-untiin mong bawasan. Pampalasa, gumamit ng bawang, sibuyas, o kalamansi imbes na asin. Number two, processed at fast food. Oo, mura at masarap, pero mamamatay ka ng dahan-dahan. Hotdog, tocino, burger, at fried chicken, lahat yan puno ng sodium at mantika. Mas mabuti pa, lutong bahay. Sa bahay, ikaw ang may kontrol kung gaano kaalat o kataba ang kakainin mo. Number three, matatamis na inumin at dessert. Soft drinks, milk tea, at matatamis na kape, huwag abusuhin. Ang sobrang asukal ay nagdudulot ng sobrang timbang at insulin resistance. At pag nadagdagan ang timbang, mas bumibigat ang trabaho ng puso. Kape at alak kung sobra. Ang kape, kung isa o dalawang tasa lang, okay. Pero kung limang tasa kada araw, delikado. Ganoon din ang alak. Sabi nga ng doktor kay Mang Ernesto, kung gusto mong uminom, isa lang. Hindi bote, baso lang. Number four, matatabang pagkain. Mga deep-fried tulad ng pritong baboy, lechon o chicharon. Paborito ng marami, pero yan ang baradong ugat sa hinaharap. Ang mga fats na yan ay nag-iipon ng kolesterol sa daluyan ng dugo. At kapag barado na, stroke o heart attack ang kasunod. Mga gawi na dapat iwasan. Hindi lang pagkain ang kalaban. Kadalasan, mga ugali natin mismo ang nagpapataas ng presyon. Una, Kakulangan sa ehersisyo. Araw-araw, upo, kain, tulog. Yan ang recipe ng disaster. Hindi mo kailangang tumakbo, simpleng paglalakad lang ng dalawampung hanggang tatlumpung minuto sa umaga ay malaking tulong na. Nang gumaling si Mang Ernesto, araw-araw na siyang naglalakad. Sabi niya, mas magaan ang pakiramdam ko, parang bumata ako. Pangalawa, puyat at kakulangan sa tulog. Kapag kulang sa tulog, tumataas ang stress hormone na cortisol. Nagdudulot ito ng mataas na presyon. Kaya kung puyat ka gabi-gabi dahil sa cellphone o T V, isipin mo, baka may kapalit yan na ospital. Ikatlo, pagpapabaya sa gamot. Marami sa atin, kapag bumaba na ang B P, titigil na sa maintenance. Pero tandaan, ang gamot sa altapresyon ay hindi iniinom lang kapag may sakit. Ito ay proteksyon para hindi ka magkasakit. Sabi nga ng doktor, mas mura ang gamot kaysa I C U. Four. Stress at galit. Lahat ng galit, takot o inis, diretso sa puso iyan. Kapag laging mainitin ang ulo, tumataas ang B P mo kahit walang asin o kape. Kaya matutong magpahinga, magdasal, at magpatawad. Gaya ni Mang Ernesto, araw-araw na siyang nagdadasal bago matulog. Mga dapat gawin para makontrol ang altapresyon. Kung gusto mong makaiwas sa stroke o heart disease, ito ang mga payo ng mga eksperto at ni Mang Ernesto mismo. Kumain ng prutas at gulay araw-araw, lalo na ang saging at kamote. May potassium na nakatutulong magpababa ng B P. Uminom ng sapat na tubig. Kadalasan, mataas ang presyon dahil kulang sa hydration. Regular check-up, kahit isang beses sa isang buwan, sukatin ang B P mo. Huwag hayaang magulat ka na lang. Magpahinga at magdasal. Kapayapaan ng isip, kapayapaan din ng puso.
Ka-wisdom, ngayon, tatlong taon na ang nakalipas mula nang ma-stroke si Mang Ernesto. Buhay pa rin siya at mas malakas pa kaysa dati. Araw-araw, naglalakad, kumakain ng prutas, at lagi niyang sinasabi, hindi mo kailangang maging mayaman para maging malusog. Kailangan mo lang maging disiplinado. Kaya kung may altapresyon ka, simulan mo ngayon. Bawasan ang maalat, maglakad araw-araw, uminom ng gamot, at huwag magpuyat. Dahil ang tunay na kayamanan ay hindi pera, kundi mahabang buhay na malusog at masaya. Maraming salamat sa panonood. Kung may natutunan ka, ibahagi ito sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang gabay at impormasyon para sa kalusugan ng ating mga senior. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.